Paano kung isang araw bigla kang magising at ang mga kalsada ay puno ng sasakyang walang driver? Ang mga doktor ay gumagamit ng teknolohiyang kayang magbasa ng genes para gamutin ang sakit at ang mga bahay ay kaya nang mag-ayos ng sarili kapag nasira. Parang pelikula, di ba? Pero ang totoo dito, lahat ng ito ay hindi sa hinaharap lang. Unti-unti na itong nangyayari ngayon. Kung kaya't sa video na ito ay aalamin natin ang mga teknolohiyang babago sa takbo ng mundo. Pero bago yan ay pa-like and subscribe naman po. Malaking bagay na yan sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Number 20, Q Bio Digital Twin Scanner. Isipin mong papasok ka sa isang makina at pagkatapos ng ilang minuto, makikita mo na ang isang detalyado at kumpletong digital na larawan ng katawan mo. Hindi lang sa labas kundi pati sa loob, mula ulo hanggang paa, kasama ang organs, hormones, at iba pang mahahalagang detalye tungkol sa kalusugan mo. Hindi ito katulad ng normal na check-up kung saan kailangan pang maghintay ng matagal o sumailalim sa masakit na test. Dito wala nang karayom, wala nang radiation at wala ring kaba. Kailangan mo lang tumayo ng ilang minuto at automatic na mabubuo ang three-dimensional model ng katawan mo. Ang maganda pa rito, hindi lang ito one-time na pagsusuri. Sinusubaybayan nito ang katawan mo habang nagbabago ito araw-araw. Kung sakaling magkaroon ng kakaibang galaw sa hormone levels o dumarami ang fats sa atay, makikita agad iyon kahit hindi mo pa nararamdaman. Dahil dito, mas madaling maagapan ang sakit bago pa ito lumala. Maliban dito, may kasama rin itong artificial intelligence na tumutulong magbasa at mag-analyze ng lahat ng datos. Nakikita nito ang maliliit na pagbabago na kadalasan ay hindi napapansin sa karaniwang medical exam. Para kang may sariling health report card na palaging updated. Ang resulta ay mas kaunting biglaang pagkakasakit, mas personal ang pag-aalaga at mas malinaw ang mga sagot tungkol sa kondisyon ng katawan mo. Ang layunin ng teknolohiyang ito ay gawing normal ang preventive care. Ibig sabihin, hindi na kailangang hintayin pang lumala ang kondisyon bago kumilos. Sa halip, maagang nakikita ang mga problema at mas madaling gumawa ng paraan. Kung iisipin, para itong eksena mula sa isang science fiction movie. Number 19, CRISPR Gene Editing Kit. Isipin mo na lang na para kang nag-e-edit ng isang text message. Pero ang binabago mo ay hindi simpleng salita, kundi mismong DNA ng tao. Ganyan gumagana ang CRISPR Gene Editing Kit. Sa pamamagitan nito, pwedeng alisin ang parte ng DNA na may dalang sakit o palitan ng mas maayos. Para itong copy at paste ng genetic code pero mas eksakto at mas kontrolado. Nanggaling ang ideya ng CRISPR sa natural defense ng bakterya. Gumagamit ito ng isang protein na tinatawag na Cas9. Ang tungkulin nito ay putulin ang DNA sa tamang lugar na tinutukoy ng siyentipiko. Dahil dito, posible na matarget mismo ang gene na may problema nang hindi nadadamay ang ibang bahagi ng katawan. Sa ganitong paraan, nagiging mas malinaw ang pag-asa para sa lunas sa mga sakit na namamana, pati na rin sa mga mabibigat na karamdaman gaya ng cancer at HIV.
Dalawang siyentipiko ang tumulong para magamit ito sa totoong gene editing, sina Emmanuelle Charpentier at Jennifer Doudna. Dahil sa kanilang natuklasan, ginawaran sila ng Nobel Prize sa Chemistry noong 2020. Ang teknolohiyang ito ay unti-unti na rin ginagamit sa mga paaralan at university para mas maraming tao ang makaintindi kung paano ito gumagana. Number 18, Apple Vision Pro. Hindi ito ordinaryong headset na gaya ng iba. Isa itong tinatawag na spatial computer na nagdadala ng kakaibang experience. Sa oras na isuot mo ito, ang paligid mo ay nagiging parang malaking interactive world. May mga app na tila lumulutang sa hangin, may mga video na lumalabas na parang nasa giant screen, at lahat ng ito ay kontrolado gamit lamang ang iyong mga mata, kamay at boses. Wala kang kailangan hawakan na controller at wala ring sagabal na mga wire. Kapansin-pansin ang malinaw na display dahil gamit nito ang micro OLED na may higit 20 million na pixels para sa bawat mata. Mas malinaw pa ito kaysa sa isang 4K television. Dagdag pa ang tunog na may spatial audio na sumusunod sa bawat galaw ng ulo mo. Kaya mas ramdam at mas tunay ang experience. Ngunit hindi lang ito ginawa para magpasikat. Layunin ng Apple na baguhin ang paraan ng ating pagtatrabaho, pakikipag-ugnayan at paglikha. Pwede mong gamitin ito sa paggawa ng 3D model, sa pakikipag-video call kung saan parang totoong tao ang kaharap mo, o kaya'y sa panunood ng pelikula na parang nasa isang napakalaking sinehan kahit nasa bahay ka lang. Number 17, Virgin Hyperloop Pod. Naranasan mo na bang maipit sa matinding traffic at mapaisip kung may mas mabilis na paraan ng pagbiyahe? Ang ideya ng Virgin Hyperloop ay sagot dito. Hindi ito katulad ng tren na dumadaan sa riles. Ang pod na ito ay lumulutang sa loob ng isang tube na halos walang hangin. Dahil dito, kayang umabot ng higit sa 600 miles per hour ang bilis. Para na rin itong eroplano ang tulin pero wala ang gulo at abala sa airport. Try to imagine na galing ka sa Los Angeles papuntang San Francisco pero ang biyahe ay aabot lang ng wala pang 45 minutes. Ang sikreto nito ay ang paggamit ng magnetic levitation at ang pag-alis ng hangin sa loob ng tube. Dahil halos walang resistance, mabilis at magaan ang takbo ng pod. Pinapagana ito gamit ang kuryente kaya mas mababa ang polusyon kumpara sa mga eroplano at kotse. Nagkaroon na rin ng test rides na may sakay na tao at ang resulta ay maayos, tahimik at sobrang bilis ng biyahe. Kapag tuluyan itong nagawa para sa mas maraming tao, maaring magbago ang paraan ng pagbiyahe. Mas mabilis ang biyahe, mas mababa ang polusyon at mas kaunti ang stress sa mga pasahero. Ang tanong na lang ay kung kailan ito magiging handa para magamit ng lahat.
Number 16, VR Smell Device. May VR headset na hindi lang para sa mata at tenga, kundi pati na rin para sa ilong. May mga scientist na gumagawa ng device na kayang maglabas ng iba't ibang amoy habang nasa virtual world ka. Gumagana ito gamit ang maliit na bahagi na nagpapainit ng espesyal na wax. Kapag ito ay uminit, lumalabas ang amoy na akma sa nakikita mo sa screen. Halimbawa, kung naglalakad ka sa isang virtual forest, maaamoy mo ang pine trees. Kung nasa dalampasigan ka naman, mararamdaman mo ang alat ng dagat. At kung naglalaro ka ng cooking game, maaamoy mo pa ang bango ng sizzling bacon. Mahalaga ito dahil malakas ang koneksyon ng amoy sa ating alaala at damdamin. Kapag may samyo sa isang virtual experience, mas nagiging totoo at mas tumatatak sa isip. Maari pa itong magamit bilang paraan para makatulong sa therapy. Samantala, ang device ay maliit lang at madaling isuot sa may ilong. Nakasync din ito sa bawat galaw at eksena sa VR. Sinusubukan din ang mga patch na safe sa balat para mas madali at komportableng gamitin. Bagamat nasa unang yugto pa lang ang teknolohiyang ito, malaki ang posibilidad nito sa hinaharap. Number 15, mRNA Cancer Vaccines, Moderna. May isang bakuna na hindi para sa lahat kundi ginawa lang para sa iyo. Ito ang tinatawag na personalized mRNA cancer vaccine. Gamit nito, tinuturuan ng iyong katawan na makita at sirain ang mga cancer cells na meron ka. Ganito ang proseso. Kukuha ang mga doktor ng maliit na sample mula sa tumor ng pasyente. Pagkatapos, pag-aaralan nila ang laman nito gamit ang makabagong teknolohiya. Mula roon, gagawa sila ng espesyal na mRNA vaccine na bagay lang sa pasyente na yon. Dahil sa tulong ng artificial intelligence at mabilis na genetic testing, kaya itong gawin mula sample hanggang bakuna sa loob ng ilang weeks lang. Sa mga unang pag-aaral, nagpakita na ito ng magagandang resulta, lalo na sa mga taong may melanoma at lung cancer. May ilan na gumaling at hindi na bumalik ang kanilang sakit. Ipinapakita nito na posibleng maging malaking tulong ang ganitong uri ng bakuna laban sa cancer. Sa ngayon, sinusubukan pa rin ito at hindi pa pwedeng gamitin ng lahat. Pero kung magtatagumpay ang mga pag-aaral, darating ang panahon na ang paggamot sa cancer ay hindi na lang iikot sa chemotherapy at radiation. Posibleng magkaroon ng bakuna na espesyal na ginawa para lang sa bawat pasyente. Number 14, Graphene Cooling Film. Habang lumalakas at bumibilis ang mga makabagong gamit tulad ng cellphone, computer at electric vehicle, mas mabilis din silang umiinit. Kapag sobra ang init, bumabagal ang performance, madaling masira ang battery at minsan ay nagiging delikado pa gamitin. Dahil dito, kailangan ng mas maayos na paraan para mapanatiling malamig ang mga ito. Isang sagot dito ay ang graphene cooling film. Ang graphene ay gawa mula sa karbon at isang atom lang ang kapal nito. Kahit sobrang nipis, mas matibay ito ng higit 200 beses kaysa bakal at mas mahusay maglipat ng init kaysa sa ibang materyales. Sa madaling salita, ito ay sobrang gaan, manipis at napakahusay sa paglamig.
Dahil sa katangian nito, kayang ilagay ang graphene film sa halos anumang uri ng device. Magaan at flexible ito kaya madali itong ikabit kahit sa maliliit na espasyo at kakaibang hugis ng mga modernong gamit. Hindi ito nakakadagdag sa bigat o kapal, pero malaki ang naitutulong para hindi mabilis uminit ang mga makina at battery. Sa mga pag-aaral, napatunayan na kayang bawasan ng graphene film ang init ng battery ng mahigit 10 degrees Celsius. May mga eksperimento ring nagpakita na halos tatlong beses itong mas mahusay magpababa ng init kaysa copper na karaniwang ginagamit. Dahil dito, mas tumatagal ang battery, mas nagiging ligtas gamitin ng mga device at mas maayos ang takbo ng mga ito. Number 13, Mojo Vision AR Contact Lens. What if may contact lens na hindi lang panlinaw ng mata, kundi kayang magpakita ng impormasyon direkta sa iyong paningin? Parang imahinasyon lang, pero unti-unti na itong nagiging realidad. Ang lens na ito ay may napakaliit na screen na tinatawag na micro LED display. Kasama rin dito ang sensor na sumusunod sa galaw ng mata at maliit na chip para sa koneksyon. Dahil dito, pwede kang makakita ng weather update, fitness record o direksyon sa kalsada nang hindi na kumukuha ng telepono. Gawa ang lens para magbigay ng impormasyon habang nakikita mo pa rin ang paligid. Kung nagbibisikleta ka sa daan o nagsasalita sa harap ng tao, hindi mo kailangang tumingin sa ibang bagay. Mananatili kang nakatutok sa ginagawa mo habang nakikita ang mga kailangan mong detalye. Samantala, malaki rin ang maitutulong nito sa mga may problema sa paningin. Kayang palakasin ng lens ang contrast, mag-zoom sa maliliit na bagay at i-highlight ang mga gilid para mas malinaw ang paligid. Ibig sabihin, mas madali at mas ligtas makagalaw ang taong may mahina ang paningin. Number 12, DARPA Soundwave Extinguisher. Paano kung may apoy sa harap mo pero hindi ginamitan ng tubig, foam o kemikal para patayin ito? Ang ginamit lang ay tunog. Oo, tunog lang. Ang sikreto ay nasa malakas na tunog na mababa ang frequency. Kapag itinapat ito sa apoy, natutulak ang oxygen palayo at nasisira ang proseso ng pagkasunog. Dahil dito, namamatay ang apoy. Walang kalat, walang kemikal at walang tubig na makakasira ng gamit. Maganda ito sa mga lugar na puno ng machines o electronics dahil hindi ito nagdudulot ng pinsala. Malinis at mabilis ang paraan kaya nagiging mas ligtas gamitin. Samantala, may dalawang estudyante na gumawa ng sariling version ng sound extinguisher. Gumawa sila ng portable device na kaya maglabas ng mababang tunog sa pagitan ng 30 hanggang 60 Hz. Ang tunog na ito ay parang malakas na bass na kayang itulak ang oxygen palayo sa apoy, kaya agad itong namamatay. Ang kagandahan ng teknolohiyang ito ay hindi ito nagiiwan ng damage. Posible pa na sa hinaharap mailagay ito sa drones para maabot ang mga lugar na mapanganib at hindi na kailangan pang pumasok ng tao. Pero may limitasyon pa rin. Sa ngayon, kaya lang nitong patayin ang maliliit na apoy. Hindi pa nito kayang kontrolin ang malalaking sunog gaya ng structural fires o wildfires. Kailangan pa ng mas malakas na energy para magawa yon.
Number 11, Kolia 3D Food Printer. Hindi na ordinaryong kusina ang maaaring makita sa hinaharap. May mga scientist na nakagawa ng kakaibang invention, isang three-dimensional food printer na hindi lang basta gumagawa ng pagkain, kundi niluluto na rin ito habang ginagawa. Habang inilalagay nito ang bawat layer ng ingredients, agad din itong niluluto gamit ang laser. Para itong robot chef na kayang magluto ayon sa gusto mo. Gumagamit ito ng espesyal na food ink na galing sa tunay na pagkain. Maaring i-layer ang iba't ibang ingredients tulad ng fruit puree, nut paste, jam o kahit cream. Habang ginagawa ito, may laser na nagluluto ng bawat bahagi ng tama. Pwedeng crispy ang labas at malambot ang loob, depende kung paano mo ito iseset. Dahil dito, nagiging eksakto ang luto at mas kontrolado ang lasa at itsura ng pagkain. Maganda rin ang teknolohiyang ito dahil pwede itong gumawa ng pagkain na angkop sa pangangailangan ng bawat tao. Kung gusto mo ng protein-rich na pagkain, kaya nito. Kung kailangan mo ng dagdag na vitamins, kaya rin nito. Dahil tumpak ang sukat ng bawat sangkap, halos wala nang nasasayang na pagkain. Malaking bagay ito lalo na sa mga panahong mahalaga ang pag-iwas sa food waste. Number 10, Floating Dairy Farm sa Netherlands. Sa Rotterdam, Netherlands ay may isang kakaibang uri ng farm na hindi nakatayo sa lupa, kundi lumulutang mismo sa tubig. Tinawag itong floating dairy farm at ito ay sagot ng mga Dutch sa problema ng pagtaas ng dagat at kakulangan ng lupang mapagtataniman. Sa halip na labanan ng kalikasan, pinili nilang makibagay dito. Itinayo ang farm sa isang malaking floating platform na may tatlong palapag. Sa itaas na bahagi, makikita ang mga baka na may maluwag na espasyo. Ang mga ito ay ginagatasan gamit ang robotic arms at binabantayan ng sensors na sumusuri sa kanilang kalusugan at dami ng gatas na nalilikha. Pinapakain ng mga baka ng mga pagkain mula sa mga sobrang pagkain sa lungsod, gaya ng tinapay o gulay na hindi naibenta. Kaugnay din nito, gumagamit din ng farm ng solar panels para sa kuryente at rainwater collection system para sa tubig. Sa gitnang palapag dito dinadala ang dumi ng mga baka at ginagawa itong pataba na pwedeng gamitin sa mga taniman at parke. Ang pinakailalim na bahagi ay ginagamit para sa pagproseso ng gatas at paggawa ng iba pang produkto tulad ng keso o microgreens. May mahigit 40 na baka sa farm na ito at araw-araw ay nakukuha ang sariwang gatas mula sa kanila. Number 9, CUK Skin for Remote Touch. May isang bagong imbensyon na tinatawag na electronic skin o e-skin. Ito ay isang manipis at magaan na balat na pwedeng isuot at kayang magpadama ng haplos kahit malayo ang taong kasama mo. Halimbawa, kung ang isang mahal mo sa buhay ay nasa malayong lugar, maaari mong maramdaman ang yakap o hawak nila na parang nasa tabi mo lang sila. Gumagana ito gamit ang maliliit na sensor at actuator na ginagaya ang galaw ng totoong balat. Kapag may pumisil o humawak sa kaparehong device sa kabilang dulo, agad itong nagpapadala ng signal. Ang signal na ito ay nakokonekta sa Bluetooth at ipinapasa sa kabilang e-skin.
Doon naman nararamdaman ang parehong sensation. Meron itong 16 na actuator na nakaayos sa 4x4, kasama ang maliit na controller na nagpapatakbo nito. Dahil dito, hindi kailangan ng makakapal na wire o mabibigat na gamit. Maraming pwedeng paggamitan ang teknolohiyang ito. Sa larangan ng medicine, pwede itong makatulong sa mga doktor para maramdaman ang kanilang ginagawa kahit malayo sila. Sa virtual reality, mas nagiging makatotohanan ang laro o karanasan dahil hindi lang mata at tenga ang ginagamit kundi pati balat. Sa robotics naman, makakatulong ito para mas maramdaman ng robot ang paligid at mas makontrol ito ng maayos. Number 8, EPFL Brain Controlled Robot Arm. Sa Switzerland, nakagawa ang mga siyentipiko ng isang kakaibang invention. Isang robotic arm na hindi kailangan ng pindutan o joystick para gumana. Ang gamit lang dito ay mismong isip ng tao. May suot ang gumagamit na parang takip sa ulo na nakakabasa ng brainwaves. At kapag may iniisip siya, agad na gumagalaw ang braso ayon sa utos ng utak. Malaki ang maitutulong nito para sa mga taong hindi makagalaw dahil sa paralysis o sakit. Ang mga simpleng bagay na dati ay hindi nila kayang gawin, gaya ng paghawak ng baso o paggamit ng maliit na gamit, ay muli na nilang magagawa. Ang pinakamahalaga rito, hindi na kailangan ng operasyon o anumang implant sa katawan. Mula lang sa ibabaw ng ulo, kayang basahin ng device ang signal ng utak at gawin itong galaw ng robot. Gumagamit din ito ng artificial intelligence. Ibig sabihin, habang paulit-ulit itong ginagamit, lalo itong nagiging sanay sa kilos ng gumagamit. Sa simula, maaaring hindi eksakto ang kilos ng robot, pero habang tumatagal, nagiging mas maayos at natural ang galaw. Kapag nagkamali ng kilos, agad itong nakakatanggap ng senyales mula sa utak at natututo mula roon. Number 7, Xenotransplant Breakthrough. Taon-taon, maraming pasyente ang namamatay dahil kulang ang mga organ donation. Mas marami ang nangangailangan ng puso, bato at liver kaysa sa actual donation na dumarating. Dahil dito, nag-isip ang mga siyentipiko ng ibang paraan. Ang tanong nila, pwede kayang gamitin ang organ ng hayop para iligtas ang buhay ng tao? Ang baboy ang napiling subukan. Malapit ang laki at anyo ng organ nito sa tao, kung kaya't mas posible itong gamitin. Pero may malaking hadlang dahil tinatanggihan ng katawan ng tao ang organ ng hayop. Para malutas ito, ginamit ang teknolohiya na tinatawag na gene editing. Binago ang ilang bahagi ng genes ng baboy para mas tanggapin ng katawan ng tao ang organ. Noong buwan ng January 2022, isang lalaking may malubhang sakit sa puso ang tinransplantan ng puso mula sa isang baboy na inedit ang genes.
Siya ay nabuhay ng halos 2 buwan matapos ang operasyon. Bagamat hindi ito naging ganap na successful, ito ang unang pagkakataon sa kasaysayan na isang tao ay nabuhay gamit ang puso ng baboy. Ipinakita nito na posible ang ideya at nagbigay ng pag-asa para sa mas marami pang pasyente. Samantala, lumipas ang mahigit isang taon at noong buwan ng September 2023, muling isinagawa ang operasyon. Isang pasyente na 58 years old ang tinransplantan ng puso ng baboy. Sa pagkakataong ito, mas naging maingat ang mga eksperto. Siniguro nilang malinis ang donor pig at wala itong virus. Gumamit din sila ng mas angkop na gamot para hindi agad tanggihan ng katawan ang bagong puso. Pagkalipas ng ilang linggo, ipinakita ng pasyente ang mas maayos na kondisyon kumpara sa unang operasyon. Number 6, Spin Launch Kinetic Launcher. Kapag iniisip natin ang paglipad papuntang kalawakan, ang agad na pumapasok sa isip ay malalaking rocket, napakaraming gasolina at sobrang taas na gastos. Pero may bagong paraan na naisip ang mga siyentipiko. Gumawa sila ng isang makina na parang giant slingshot na kayang magpadala ng satellite sa himpapawid nang hindi gumagamit ng tradisyonal na rocket. Ang makinang ito ay isang malaking bilog na parang gulong na nakalagay sa isang vacuum chamber. Dito umiikot ang isang payload ng sobrang bilis hanggang sa bigla itong pakawalan at ihagis pa itaas. Dahil sa lakas ng ikot o tinatawag na kinetic energy, umaakyat ito ng mataas sa langit ng walang apoy, walang usok at walang nasusunog na gasolina. Ang ideyang ito ay parang imposible kung iisipin, pero napatunayan na sa mga pagsubok. Nakapagpaakyat na ito ng mga kargamento ng ilang libong talampakan gamit ang ganitong paraan. Malaking bagay ang ganitong imbensyon. Una, mas mababa ang gastos kumpara sa normal na rocket launch. Dati, tanging malalaking agency lamang ang kayang magpadala ng kagamitan sa kalawakan dahil sa sobrang mahal. Sa sistemang ito, maaari nang maging mas affordable ang pagpapadala ng mga satellite kahit ng mas maliliit na grupo. Ikalawa, mas mababa ang polusyon dahil wala nang sinusunog na kemikal na nakakasama sa hangin at kalikasan. Isa pa, mas ligtas ito dahil wala nang panganib ng pagsabog mula sa mga fuel tank. Number 5, Neuralink Brain Implant. May teknolohiyang tinatawag na brain implant na idinadagdag sa utak ng tao. Isa itong maliit na chip na may sobrang nipis na mga wire. Ang trabaho nito ay basahin at ipadala ang signal mula sa utak. Dahil dito, posible nang makapag-type, makagalaw ng cursor, makapagpadala ng mensahe o makontrol ang makina gamit lang ang isip. Hindi mo na kailangan ng kamay o boses sapagkat isip lang ang kailangan. Ang pangunahing layunin nito ay tulungan ang mga taong may paralysis, may pinsala sa utak o may sakit na nagpapahina sa kanilang katawan. Isipin mo, kahit hindi mo magalaw ang iyong mga kamay, pwede ka pa rin gumamit ng computer at makapasok sa internet. Para sa mga taong matagal nang walang kontrol sa sarili nilang katawan, malaking bagay ito.
Kaugnay nito, noong buwan ng February 2024, nagawa ang unang operasyon para sa brain implant. Ayon sa mga report, matagumpay ang operasyon at mabilis nakarecover ang pasyente. Nakontrol niya ang cursor sa screen gamit lang ang isip. Pagkatapos nito, noong buwan ng March, ipinakita rin sa publiko ang pasyente na si Noland Arbaugh, isang taong quadriplegic. Sa pamamagitan ng chip, nagawa niyang maglaro ng chess at gumamit ng computer. Sabi pa niya, pakiramdam niya ay parang gumagamit siya ng force para igalaw ang cursor. Number 4, Basilisk Self-Healing Concrete. Isa sa mga madalas na problema sa mga kalsada at gusali ay ang pagkakaroon ng mga bitak. Kahit maliit na crack lang, kapag hindi naagapan ay pwede itong lumaki at maging dahilan ng mas malalang sira. Kapag ganito, malaki ang nagiging gastos sa pagkukumpuni at sagabal rin para sa mga tao. Ngayon may bagong klase ng concrete na kayang ayusin ang sarili. Ang tawag dito ay self-healing concrete. Sa loob ng concrete may mga espesyal na bakterya na nakahalo. Kapag nagkaroon ng bitak at pumasok ang tubig, nagigising ang mga bakterya at gumagawa sila ng limestone. Unti-unti nitong tinatakpan ang crack hanggang sa tuluyang magsara para bang walang nangyari. Malaki ang naitutulong nito dahil hindi na kailangang laging may tao para mag-ayos. Dahil dito, mas tumatagal ang tibay ng mga kalsada, tulay at gusali. Mas kaunti rin ang gasto sa maintenance dahil kusang nagre-repair ang materyales. Number 3, Toyota Mirai Hydrogen Car. Ngayon halos lahat ay usapan tungkol sa electric cars. Pero may isa pang teknolohiya na pinapakita ng Toyota. Ito ang Toyota Mirai, isang sasakyan na tumatakbo gamit ang hydrogen fuel cell. Hindi ito gumagamit ng gasolina at hindi mo rin kailangang i-charge sa saksakan. Ang lumalabas lang sa tambutso nito ay tubig kung saan malinis, walang amoy at walang usok. Pero paano nga ba gumagana ang Mirai? May tangke ito kung saan nakaimbak ang hydrogen. Kapag pinaandar ang sasakyan, humihigop ito ng oxygen mula sa hangin. Ang hydrogen at oxygen ay pinagsasama sa loob ng fuel cell. Dahil dito nagiging kuryente na siyang nagpapaandar sa motor. Ang resulta, tahimik ang takbo at walang polusyon, para itong electric car. Pero mas mabilis mag-refuel at mas mahaba ang kayang marating. Dagdag pa rito, kapag nagmamaneho gamit ang Mirai, halos wala kang maririnig na ingay at hindi ramdam ang panginginig ng makina. Number 2, 6G Networks and Terahertz Communications. Ang 6G ay ang susunod na uri ng mobile network na inaasahang darating sa around 2030. Ito ay gagamit ng mas mataas na bilis na maaaring umabot sa terabits per second, napakababang delay o latency, at kakayahang magsuporta ng mas maraming konektadong device. Sa tulong ng 6G, mas magiging posible ang mga bagong teknolohiya gaya ng artificial intelligence, virtual reality, metaverse, at mga smart city na nangangailangan ng mabilis at matatag na internet.
Isa sa pinakamahalagang bahagi ng 6G ay ang paggamit ng terahertz communication. Ang terahertz ay nasa frequency band mula 100 GHz hanggang 10 terahertz. Dahil sa lawak ng bandwidth nito, kaya nitong magpadala ng napakalaking datos ng sabay-sabay at sa sobrang bilis. Halimbawa, nagawa na sa ilang eksperimento na umabot sa 100 gigabits per second ang bilis ng transmission gamit ang ganitong frequency. Ibig sabihin, mas mabilis ito ng libo-libong beses kumpara sa kasalukuyang 5G. Number 1, Emotionally Intelligent Empathetic AI. Ang emotionally intelligent o empathetic AI ay isang uri ng artificial intelligence na kayang makilala at intindihin ang emosyon ng tao. Ginagamit nito ang boses, facial expression at kilos upang malaman ang nararamdaman ng kausap. Dahil dito, nakakasagot ito sa paraang mas magalang, sensitibo at akma sa sitwasyon. Hindi ito tunay na nakakaramdam tulad ng tao, pero kaya nitong gayahin ang empathy para maging mas natural ang pakikipag-usap. Gayun din naman, tinatawag na affective computing ang larangan na nakatuon sa ganitong teknolohiya. Layunin nito na turuan ang mga makina na kilalanin ang emosyon at gamitin ito para mas mapabuti ang serbisyo. Halimbawa, sa edukasyon ay nakakatulong ito upang mas maintindihan ng guro ang pangangailangan ng estudyante. Sa kalusugan naman, mas nagiging magaan ang usapan sa pagitan ng pasyente at doktor dahil kayang makibagay ng AI sa damdamin ng tao.